Hi mga beshi ko! Ayan. Hindi pa ako tapos mag-ihaw. Ayan oh, pinagluto ko yung mga anak ko ng inihaw. So wait lang mga beshi ko, ang silaw. Dito ako sa likod bahay namin. Wait lang ha. Ayan, dyan muna siya. Kasi ganito yung mga beshi ko. Magbibihis pa lang kasi ako ngayon. Ay, mga beshi ko. Oh, magmamadre na yung lola mo. Ganito kasi yung mga beshi. O, diba? Yung mga tanawin at bulubundukin. So, maghuhubad ako ngayon ng aking shoes. Grabe, anong oras na? Alas 12. Wait lang ha. Titingnan ko. 11:44. Mag-almusal pa lang ako kasi after ko mag-ano ngayon, magpalengke. Matutulog naman ako. Wala yung mga anak ko na sa school. So, pagdating ko ngayon, nagluto ako. Tapos kakain na ako, tapos matutulog. Tapos mamaya, ligo challenge tayo, guys. <laughs> Ang tagal kong pinag-isipan to. Grabe. Nahiya talaga. Nahiya pa kasi ako magligo challenge kasi ano, ang dami kasing request eh. Kaya pinagbigyan ko na. Grabe, ang ganda ko yata ngayon. Eh? <laughs> O, diba? Wait lang mga beshi ko, alisin ko lang salwal ko. So, ayan mga beshi ko, nangangati ako. Ayan, nagluto na ako ng lumpiang Shanghai para mamayang gabi. Ay! Grabe ang kalat dito sa bahay namin. Tapos, ano, hala, nangangati na naman ako. Ang kati ng barikos ko, mga beshi ko. Wait lang, ano nga ba yung sasabihin ko? Titikman ko nga. Matutulog na kasi ako ngayon mga beshi ko. Sarap. Alam niyo mga beshi ko, ngayon ko lang na-realize na yung luto ko talaga, kahit walang sausawan, masarap siya. Pero gusto ko ng suka. Lasang tuyo. Yung suka na namin kasi kagabi.
Sausawan ng tuyo. Nag-init ako tubig kasi magkakape na naman ako. Tapos, nga pala, doon sa palengke, yung mga nagtitinda dyan. Kasi, nung una pinalampas ko pa eh. Yung pangalawang bili ko, nandadaya si ate talaga, as in. Para sa akin lang ha. Tayo mga tindera, wag tayo mandadaya ng kapwa natin. Kasi, tingnan mo, si ate, ang dami niyang tinda, nabubulok lang. Di ba? Di niya alam, ang dami niyang kakompetensya lang. So, ako ay magdadayit-dayitan. Nakakatakot mapunta sa langit-langitan. Char! So, ayan mga beshi. Titikman ko nga itong ano, inihaw na baboy. Sarap. Ano siya, nangangati ako. Kasi ng binti ko. Tamang-tama may suka dito. Grabe, ang crispy niya. Sarap. Sarap magkamay. Ito yung gagawin kong handa sa ano, New Year tsaka sa Pasko. Tapos mga beshi ko, naglaga ako ng kinchay ngayon. Alam nyo, pag hirap kayo umihi, malala na pala yung UTI, no? Di ba, wala namang masama magmilagro. Pag hirap kayo umihi, ang gawin nyo, maglaga kayo ng kinchay. Kasi yung iba may lagnat pa nga yung iba eh. Pampababa din ng lagnat, o, di ba? Naging ano pa ako eh. Organic na medicine. Saan ko natutunan yan? Seryoso ah. Yung kaibigan ko, ewan kung nanonood siya ngayon sa akin. Ubong-ubo siya, ubong-ubo siya. Tapos, naawa ako. Kasi 'di ba nagsisigarilyo siya. Ngayon, sabi ko, "Besh, try mo kaya magdikdik ng bawang." Kasi parang sabi nga niya may hika siya. So, hello, Besh, sa nanonood ka ngayon. Sabi niya kasi, may hika siya. So, sabi niya, sabi ko, "Magdikdik ka kaya, bes, ng bawang, tapos inumin mo." Sabi niya, "Hindi ko kaya yung lasa." Tapos nung trinay niya, mga beshi, ang sarap ng tulog niya. Tapos ano, pati yung bisor ko, ginawa din niya. Gumaang pakiramdam niya.
So, dapat talaga hindi ako nagkikwento habang kumakain, pero ito lang yung time ko, no choice ako kasi kailangan kong matulog ngayon dahil kagabi duty ako, hindi pa ako nakatulog simula ngayon. Tapos mamaya maglalaba na naman ako hanggang alas 12 ng gabi. Ganong umiikot yung buhay ko, pero ang tingin nila sa akin, ang sarap ng buhay ko. Hindi nila talaga naintindihan at hindi nila alam, ako yung masarap at ako yung sumarap. <laughs> Oh, Ginoo ko. So, ayun na nga, mga beshi ko. Grabe, alam niyo kung bakit yung liempong inihaw? Asin lang tinimpla ko. Ang ganda, oh. Ganda ng texture niya. Pero gusto ko dito yung ano. Dapat naman talaga hindi kinakain yung balat. Ay, kakuha pala ako. Meron pa pala ako. Inantok na kasi ako. Tapos, tigas. Tigas ng kanin ko. Ano siya? Tutong. Natutong yung saing ng anak ko. Nagmamadali kasi, late na daw. Naawa ko sa anak ko pag di ako umuwi dito sa bahay sa tanghali. Kasi, naabutan ko siya kanina tulala. Karga-karga niya yung pusa. Wala kasi siyang kapatid. <laughs> Alam niyo kung ba't di ko siya sinundan? Hirap na hirap ako magbuntis. Masilan ako magbuntis. Pag ano, pasintabi sa mga kumakain ha. Pag nagbubuntis ako, as in payat na payat ako kasi ayaw ko na kumakain ako ng kanin. Nasasayang lang. Duwal ako ng duwal. Hindi ako makapagtrabaho. Kasi dati, di ko alam buntis ako. Ano, nag-ano ako ng maaga, nag-leave ako ng maaga, tambay sa bahay. Siya nga pala, ha? Diyan sa Imus. Dati napabalita na yan sa Imus, sa TV. Kasi, yung binibinta nila, frozen. Ngayon, baka gusto nyo namang sumikat, ano? Para balikan kayo ng customer ninyo. Hindi ko naman nilalahat. Advice lang para sa akin. No?
Nung una, pinalampas ko pa. Sana wag tayo mandadaya. Kasi kami, seryoso ha, may tindahan din naman kami. Aminado kami na medyo may kamahalan yung pagtatahi namin ng sapatos kasi sumusunod kami sa standard kung anong ano, kung ano yung presyo niya kasi unang-una, nagbabayad kami ng buwis. Ngayon, sabi na lang natin nagbabayad din kayo ng buwis. Dapat maging tapat tayo sa kapwa natin kasi hindi man kagaya kanina kung hindi ko pa binilang yung sukli, di ba? Parang nagkagalit-galitan pa. So kung hindi ko inano, edi goodbye na. Sa akin, mabait naman akong tao. Ayoko lang na tinatarantado ako. Sa totoo lang. Nagbibigay ako. Yun nga yung goals ko, di ba? Yung makatulong sa kapwa. Pare-pareho lang tayo naghahanap buhay. Kasi nung una, ano eh, dinaya na ako eh. Siyempre, akala ko mabait. Doon na ako lagi na bili kay ate. Ganda pa naman niya. Tapos, ay wait lang, nasusunog na niluluto ko. Tapos napapansin ko, hindi nauubos yung paninda nila. Kasi ganun pala yung ginagawa nila. No? Sa totoo lang, mabubulok ang paninda ng isang tao. Nabubulukan sila. Yun ang dahilan kung bakit nabubulukan. No? Yung iba, kaya nabubulok yung tinda kasi bukod sa mahal, nandadaya pa. Diba? Nung una, pinalagpas ko pa. Kasi akala ko nagkamali lang. Hindi talaga eh. Talagang ginagawa niyang sadya. Para sa akin, mag-ano tayo, maging patas tayo. Kasi, hindi man yan namin nalalaman madalas. Ang Diyos hindi natutulog, sabi nga nila. No, hindi man ako perpekto. Pero sa akin lang, yun yung batas ng tao na pagkakaalam ko. Ay, batas ng tao. Basta, yung bang ano, sabi nga nila, law of karma. Ano yun? Is equals to, ano yun? Good karma. Basta yun na yun. Kailangan, lagi tayo gagawa ng mabuti sa kapwa.
Kasi pag sa atin ginawa yun, siyempre ayaw natin, di ba? Ganun lang. Na medyo nagagalit-galitan pa kasi siya eh. Ganun-ganon pa sa calculator, no? Dapat wag ganun. Kasi nagtindahan din naman kami. Nagtutumal siya siguro sa isang taon dalawang beses. Kasi, wala namang estudyante. Sino magpapagawa sapatos, di ba? Minsan nga, ano eh. Minsan nga natatambakan kami ng gawa eh. Hindi nga lang kasi ako gumagawa kasi di ako marunong. Kaya yun nga, sabi ko, pag magandang gawa mo, babalikan ka ng customer mo. Pero pag hindi mo maganda ang gawa, baka chismis ka pa. Ganun lang yun. Sayang ang isda, mabubulok lang yan. Kaya wag mandadaya sa kapwa. Kahit anong tinda, basta maging patas lang tayo. Kasi ganito yon. Kwento ko na naman na. Pumunta ko dito sa Maynila. Hindi ko sa pagyabang. Sumama ko sa illegal recruiter. Hindi ko alam kung illegal yun o ano pa man. Tapos, bumili ako ng dalandan. Pumunta ko ng Maynila, ang dala kong pera 20 pesos. 2004 ata. Ngayon, bumili ako ng dalandan, yung pera ko 20 pesos, sinuklian ako ng 80 pesos. Bata pa ako noon, mga 14. So ako tuwang-tuwa kasi sinuklian ako sobra eh. Nakabili ngayon ako ng sabon, shampoo, toothpaste. Kasi hindi naman libre eh. Tapos ito na nga. Sinahuran ngayon ako ng amo ko. First time ko makahawak ng 6,500. Binigyan ako ng bonus ng amo ko. Bukod sa bonus, hindi ako nag-day off 2 araw sa isang buwan. Binigyan din ako. So, 6,500 na yan. Tapos sumama ko sa amo ko doon sa partihan. Doon, ninakaw yung pera ko. Nahawakan ko lang yung pera, 6,500 nung araw. Mahal na yun.
Malaking pera na yun. Tapos, pangtanim sana namin ng palay yun nung araw. Ang 4,000 nga noon eh. Sobrang laki ng bagay na yun. Kaya yun ang sinasabi ko sa inyo. Ayokong maranasan ninyo yung naranasan ko. Isipin nyo ah, 20 pesos lang yung pera ko, hindi ko ibinalik ang sukli. Siyempre, tuwang-tuwa ako kasi aabot na ng 1 month yung budget ko na 80 pesos noon eh. Tapos, 1 month lang, ayun, goodbye Philippines, kinarma na ako. Ngayon, simula noon sabi ko, kahit ngayong may nalalaglag na pera sa, ano, sa daan, 20 pesos, di ko pinupulot eh. Minsan tinatabihan ko pa, alam ko kasi yung feeling na nag-iisa. Eh! Hi, Nak!
Hi, Ma.
May ano, may, ay! Saan ka pupunta?
Hindi.
Mataas ba yung araw? Uy, ba't nasa sayo yan? It's mine!
Alin?
Yan.
Alin?
Yan.
Why I buy this?
Eh, binili mo ba?
Yes.
Ah, kamo. Di ba mayroon akong ano doon sa binigay ko sa'yo yung gano'n, yung kulay puti, tatlo yon na sana.
Diyan.
So, ayun na mga beshi ko, dumating na yung bisita ko. Pero ang ganda ko yata ngayon.
Mas maganda pa ako.
Mas maganda pa pala siya. Kasi pango ako. Pero okay lang kasi yung ganda ko naman binabagay naman sa kapal na mukha ko. Char!
Okay lang kung pangit ka, mahalaga wala kang tinatapakang tao.
Oh, yun yung anak ko. Kahit pangit ako, wala naman akong inaapakan na tae. Ay!
Mama, so kadiri.
Sorry, sorry, sorry. <gasps> Tao pala. Tapos,
Ano, nahanap na ni tita?
yung iba, hindi na nawala, hindi na nakita yung pera ni tito mo. Pera na yun, di na ibabalik. Sabi ko sa inyo, iiyak ka lang dyan. Tapos, ito yung masasabi ko.
Oh my God.
Yung iba, pinagpala sa ganda na mukha.
What is this? Oh.
Pero ako, hindi ko alam kung saan ako kumuha ng kapal na mukha. <laughs> Uy, kanino yan?
Saan?
Ang laki naman ng pants mo.
Hala!
Kunin mo yung ihaw sa labas.
Eh,
Ipitin mo yung pangipit. Dili yung sunog na.
Ano ba yan? Ano ba to?
Ayun oh.
Kunin mo na!
Ah, wait lang. Sige, mag-try out ka na.
Hindi yung try
Akala ko talaga, buti na lang mabait talaga yung mga katrabaho ko sa, alam nila kung, akala nila talaga tournament. Ano ba yung tournament?
Yung ano. Basta, hindi ko din alam eh. Alam ko siya, pero hindi ko siya kaya.
Guys, so ito yung kinchay na inano ko.
Uy, mama, masarap siya.
Alin?
Yan.
Oh, masarap daw sabi ng anak ko. Nilaga ko yung kinchay. Alam mo kung bakit?
Uy, gagawin siya.
Para sa mga ano to, mga hirap sa ano?
Wala, yun.
Nakita ko si AJ Rabal nagkakaldag sa papa niya.
Mama, I am not Sarah. Also, I am not Badiday.
<laughs> Sarah Duterte.
Boosh. I'm a gang.
Oy, pag pinapapunta ko dito si Grace Ann, magba-vlog tayo.
Ah.
Ngayon, hindi siya sumama kasi hanggang alas, hanggang ano pa daw sila. Hanggang Saturday, exam pa daw nila. Kaya na.
Kinuha mo na.
Alin? Alin?
Ayoko muna kumain.
Kain ka?
Mamaya na ako kakain. Ay, sama ka sa akin?
Oh, sige. Siya.
<clears throat> May inuubo ko.
So, yun,
<coughs> Mama, inuubo ko.
So, yun mga beshi ko, magbababay na ako. Kasi baka abutin na naman na 5 oras tong pag-upload ko. Bye! Thank you for watching!
<coughs> Inuubo ko.
Ano masabi mo, nak, sa viewers natin? Kung hindi dahil sa kanila, hindi tayo makakabili ng ganyang pagkain.
Naglaho. <laughs> Naglaho. Wala na si Sarah, naglaho na.
So, ayun na. So, ayun mga beshi ko, magbababay na ako. Bye-bye!
Bye-bye!
God bless! Ayan, don't forget to subscribe.
Mag-subscribe daw kayo, guys!
Ayan, don't forget to subscribe my channel.
Bye-bye! <laughs> Kakain na daw si Mama.
Ayan.
Pero kumain ka na, hindi mo man lang ako inantay.
Inaantay na nga kita, ayan, oo. Ayan, thank you guys. Bye-bye.
Wala pa yung tulog.